Ano ba yan? No? Nasaan na sila? Loren, hindi no. Masyadong mahal.
Dima, gusto ko talaga yung handbag.
Loren, hindi. Masyadong mahal. Tara na.
Okay, Diana, meron na tayong twenty applicants. Okay, very good. So sa Saturday, i-continue natin yung pa-audition natin. Okay, girls, tara. Diana, kailangan mo pa ba ako?
Girls, saan kayo galing? Mag-iisang oras na ako naghihintay dito.
Oh, hello, mascot. Nat, syempre kailangan ka namin. Team tayo, di ba?
Ako yung magiging president ng school.
Ha? Ako. Nga kayo? Ako yon. Mascot? Ah, anong nangyayari doon?
Ewan ko, girls. Hindi ko alam. Pero kanina pa nagsisigawan yung mga yan.
Parang pinagtatalunan nila kung sinong magiging president. Sandali, mag-e-elect na ba yung school ng president? Ngayon na? Ewan ko, wala akong nababalitaan. Pero sa tingin ko, time na mag-elect ng president. Okay girls, tingnan natin kung anong nangyayari. Tara. Mas magaling akong president.
Tumahimik ka nga dyan.
Bakit? Ako yung magiging president.
Anong gagawin mo kapag naging president ka?
Ah, guys, anong nangyayari dito?
Ako yung magiging president ng school.
School.
Makinig ka, Mary. Kapag ako yung naging president ng school, gagawin kong twelve o'clock yung start ng school natin. Hindi eight o'clock. So makakatulog tayo ng late. Sinong boboto sa akin?
Kami!
Kapag ako yung naging president ng school, gagawin kong maganda tsaka fashionable yung uniform natin. So sinong boboto sa akin, ha?
Ako!
Narinig niyo yon? Meron na akong supporter. Mas marami akong supporter kesa sa'yo, no?
Girls, I'm sorry to disappoint you, pero walang magiging president sa inyo kasi yung isa loser, yung isa naman traidor. Ayaw ng mga tao yung ganyan.
Ano?
Ano? Sabi ko sa inyo eh, nagpapagod lang kayo. Yung mga cool students lang yung pwedeng maging president.
Oo, kalokohan niyang pinapangarap niyo.
Tama na yan, girls. Wala kayong pag-asa maging school president. Ano sabi mo, Kilay? Yung Karina ko, cool siya. Magiging president siya. Losers, hindi nyo talaga nagigets. Dapat classy yung president. I support you.
Thank you, Ryan. Okay, sige. Tingnan natin, mga losers. Okay, Ryan.
Nababaliw na yata yung mga losers na to. Gusto nila maging school president?
Diana, ikaw na lang kaya ulit yung maging president this year. Oo nga, bago pa magkaroon ng bagong president tapos gumawa ng mga stupid rules. Narinig mo si Karina, gagawing twelve o'clock yung start ng school. Girls, seryoso kayo? Gusto niyo pa rin ako maging president ng school? As in, ako na naman? Why not?
Why not?
Oo, Diana. Lagi akong susuporta sa'yo.
Pero girls, naisip niyo ba na dapat majority ng school, iboboto ko? Hindi lang kayo. Siyempre no, mga loyal friends ko kayo. Ako yung iboboto niyo. Diana, pinagdududahan pa ba yan? Siyempre ikaw yung magiging president. Ikaw lang naman yung best candidate para sa president ng school.
Ikaw din.
Diana, kaya mo yan. Wala nang ibang pwedeng maging president ng school na to kundi ikaw.
Okay girls, sana nga. Kung majority ng school iboboto ko, then ako yung magiging president ng school. Tignan na lang natin kung iboboto nila ako. Diana, magiging president ka. Oo nga, wala nang iba. Well, you can do it, baby. Mwah.
Diana, tinawag
Diana, tinawag mong baby yung sarili mo? Okay ka lang? Oo, girls, di ba ang cute? Sa tingin ko, bumalik ka na lang kay Smiley kasi yan yung tawag niya sa'yo. Kitty, hindi lang naman si Smiley yung tumatawag sa aking baby, si Timur, tsaka si Dima. Kaya pwede, tigilan mo na yung idea mong Smiley. Okay, mag-cafeteria na tayo. Let's go.
Oo, girls, tara. Punta na tayong cafe. Ladies first.
Thank you, mascot!
Thank you, mascot.
Salina, pinakita mo na kahapon yung kaya mo. I'm so sorry, hindi ka talaga pwedeng sumali sa bunny team. Sana maintindihan mo, wala akong magagawa. Kev!
Coach Abby, sige na please. Magsisikap si Zalina. Gagawin niya lahat. Magpa-practice siya araw-araw.
Oo, promise. Magpa-practice ako palagi. Ito try ko yung best ko. Kev, please understand. Hindi pwedeng maging bunny si Salina. Wala pa siya dun sa level ng mga bunnies. Plus, ayaw ng mga girls. Thank you, Coach Abby, sa pagsabi mo ng totoo sa akin.
Zalina, sandali lang. Coach Abby, sabihin mo sa akin, ano bang kailangan gawin ni Zalina para maging cheerleader bunny?
Kev, tama na. Hindi ako pwede maging bunny.
Zalina, ano ba? Sandali lang.
Huh, kailangan makahanap na kami ng fourth member. Ang kulit nila, lagi nila akong tinatanong. Hindi naman sila pasado.
Anong balita?
Hindi ako pasado para sa bunnies.
Ginawa na namin lahat. Nagmakaawa pa kami. Pero sabi ni Coach Abby, hindi daw siya bagay sa bunnies. <laughs> Ang kulit nyo eh. Sabi sa inyo, wala siyang pag-asa eh. Alam mo, Sakat, sumusobra ka na. Napipikon na ako sa'yo. Sasapakin na kita. Oh, relax ka lang, Pogi. Nakakabwisit ka na, Zakat. Wala ka man lang suporta sa ate ko. Hey, zombies.
Ah, ah, excuse me.
Ah, zombies, padaan, padaan. Ano yun? Ba't nagmamadali sila? Ewan ko sa mga basketball players na yan. Lagi silang hyper eh.
Oo, yung Victory Cups.
Ah, Coach Abby.
Coach.
Coach Abby.
Oo, hindi ako pwede ngayong araw. Sandali lang. Okay. Basketball players, ano bang gusto nyo?
Ah, Coach Abby, makinig ka. Meron kaming gustong sabihin eh. Coach Abby, meron kaming plano sa Sabado. Ah, Coach Abby, pwede bang wag muna sila mag-training sa Sabado? Please. Ah, para sa'yo pala to.
Wow, nagmamatured na kayo ha. Nagiging gentleman na kayo, boys. Pati ako, may surprise. Ano yan?
So ano, Coach Abby, papayagan mo ba sila? Sige na, Coach Abby, pumayag ka na. May mga tickets na kasi kami para sa concert. Oo, Coach Abby, manonood kami ng mga cool bands.
Concerts? Surprise? Hindi ako kumakain ng sweets. Malapit na yung competition ng mga girls, kaya hindi sila pwedeng lumabas.
Ah, pero...
Ano pang ginagawa niyo dito? Busy kami. Maghahanap kami ng fourth member ng bunnies. Ano ba?
Ay, okay, Coach Abby. Sabi sa inyo eh, dapat yung plano ko na lang eh. Ito kasing kumag na to eh. May pa-sweet-sweets pa eh. Kasalanan mo yan eh. Tara na nga.
Hello, Sophie? Si Coach Abby to. Nag-submit ka ng application? Eto yung lattes.
Oh, fresh carrot juice.
Thank you, Pizza.
Thank you, Pizza.
Thank you, Ice.
Thank you, Ice.
By the way, alam niyo ba na magre-re-elect na tayo ng president ng school natin?
Nat, hindi mo naman kailangan i-announce niyan sa lahat. Well, makikita naman nila yung poster ko, so magde-decide sila kung iboboto nila. Diana, huwag kang pakipot. Kailangan i-convince mo sila.
Ice Pizza, iboto niyo si Diana. Magaling siyang presidente. Kesa naman kay Karina tsaka Mary, di ba?
Mascot? Of course! Hindi sila pwedeng maging president ng school, no?
O Bunnies, buti nandito kayo. Nat, nandito yung notebook mo. Nakaka-disappoint yung score mo. Ice, gawa mo nga akong cappuccino.
Teacher Mike, ako na lang yung gagawa.
<laughs>
<laughs> Teacher Mike, Promise, babawi ako. Ipe-perfect ko yung score ko next exam. Promise yan. Okay. Teacher Mike, aware ka ba na magre-re-elect na tayo ng school president this year? Oo, Teacher Mike. Kasi itong mga girls, gusto nila akong tumakbo ulit as president. Okay lang ba sa'yo yon? Wala bang problema? Kung tatakbo ko ulit?
Diana, wala namang problema eh. Okay lang kung tatakbo ka ulit para maging presidente ng school natin. Pero eto si Nat, talagang nakakawalang gana yung score niya eh.
Frogs are super! Frogs are cool! Tatalunin namin kayong lahat! Frogs are the best! Frogs are super! Frogs are cool! Tatalunin namin kayong lahat! Frogs are the best! Ano, Bunnies? Wala pa rin kayong fourth member? Nakakaawa naman.
Hello, Frogs. Kumusta? Nakakabwisit talaga tong mga palakang to ah.
Hindi lang ikaw yung naiinis, mascot. Girls, hayaan nyo na sila. Hindi naman nila ako iboboto. Pero kapag ako na yung naging president, sigurado bibigyan ko sila ng hard time. Hayaan mo nga silang kumanta dyan. Kapag kumpleto na tayo, tignan na lang natin.
Okay, Bunny, sige, umasa kayo dyan.
Diana, huwag ka na nga mayabang dyan. Kitang-kita naman, buwag na yung team mo.
Pero kaming mga frogs, solid. Matatag kami. Lagi ka na lang iniiwan ng mga members mo. Siguro ikaw yung may problema.
Girls, tama na nga yan. Naaawa na ako sa kanila. <laughs>
Ano ba, Frogs? Pwede ba tama na yan? Thank you, Pizza.
Frogs, hindi na kami kukuha ng order tapos na yung break time. Susuportahan namin kayo, Bunnies.
Thank you, Pizza.
Frogs, mag-e-elect tayo ng bagong president this school year. At ipagdasal nyo na lang na hindi ako yung mananalong bagong president. Kung hindi, lagot kayo.
Girls, iinom pa ako ng isang carrot juice. Mauna na kayo, susunod na lang ako. Ice, pwede bang pa-refill? Isa pa. Oo naman, mascot, bibigyan kitang malaking baso.
Alam mo, Ice, naiinis na ako sa mga frogs na yan.
Alam mo, Pizza, kahit yung mga frogs na yan, customer yan. Bawiin mo yung sinabi mo sa kanila. Kunin mo na yung orders nila. Sige na, puntahan mo na.
Ice, ano ba?
Sige na, Pizza, bilisan mo na.
Dima, sabihin mo nga, paano siya magiging president?
Loren, siya yung president last year, kaya sigurado siya ulit ngayon.
Basta promise mo hindi siya magiging president.
Kung siya boboto nila, ano magagawa ko?
Siguraduhin mo nga na hindi siya iboboto.
Ano? Paano ko naman gagawin yun?
Ewan ko, basta gawin mo.
Mary, gumawa na tayo ng plano. Dapat ikaw manalong president ng school na to. I support you. Dapat maging klase yung mga tao dito.
Oo, Ryan. Kapag ako yung naging president, babaguhin ko lahat dito. Guys, bigyan niyo nga ako ng advice. Anong gagawin ko para iboto ko ng mga estudyante?
Mag-organize tayo ng picnic.
Pwede ba, mga losers? Tumabi kayo dyan. Tabi! Tabi!
Thomas, ano namang magagawa ng picnic? Kailangan ko perfect plan. Dima, promise mo, hindi siya magiging president ng school.
Wow! At ano naman yan?
Yung ex ni Dima, tatakbong president ng school.
Oo, yung election for president ngayong araw na. Si Diana, tatakbo siya ulit.
Dima, bakit parang sinusuportahan mo siya? Ako dapat yung sinusuportahan mo.
Eh lagi naman ako sumusuporta sa'yo ah.
Eh di ipakita mo sa akin.
Hmm, si Diana, president ng school. Tignan na lang natin.
Makinig ka, Karina. Ako yung magiging president. Hindi, ako. Hindi, ako.
Si Diana, president? No way! Leila, hindi pwede. Ang tagal mo nang hinihintay to. Diba? Gumawa ka na nga ng poster. Eto. Leila, ikaw yung magiging president at gagawa ka ng mga rules. Smart rules. Okay, Leila, it's your time to shine. Ikaw yung magiging president.
Oh, Leila, diyan ka pala. Kanina pa kita hinahanap eh.
Teacher Mike, I'm busy. See you later.
Leila, akala ko ba tutulungan mo ako maglinis ng mga test tubes?
Teacher Mike, hindi mo ba alam mag-e-elect ng president ngayong araw? At ako, ako yung magiging president, okay?
Ako na lang ba lagi kikilos dito?
Huwag kayong magkakamali, estudyante. I-vote niyo si Leila at makikita niyo yung changes dito sa school. At ikaw, Diana, tapos na yung pagiging president mo.
Oh, Leila, hi! Nakita mo ba si Teacher Mike?
Oh, hi! Nandun siya sa klase. By the way, mag-e-elect tayo ng president. Iboto niyo ako, ha? Eto.
Ah, thank you.
Hopeless naman to mga basketball players na to. Sigurado, iboboto nila yung bunny. Okay, dun ako sa mga ibang estudyante. This is it.
La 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 la. Teacher Mike! Guys, huwag niyo akong gugulatin ng ganun. Ah, Teacher Mike, kailangan niyong kausapin si Coach Abby. Uncle, may tickets na kami para sa Sabado sa concert. Tulungan mo kami. Gusto namin isama yung mga girls sa concert pero ayaw ni Coach Abby. Okay, malinis na lahat. Alam niyo guys, wala akong magagawa dyan kasi wala akong kinalaman dyan. Kung ayaw ng coach nila, wala tayong magagawa kahit kausapin ko pa si Coach Abby. Pero kinausap na namin si Coach Abby, ayaw niya talaga. Pati yung candy binibigay ko, ayaw kunin. Ang bobo mo talaga. Hindi niya kukunin yan kasi hindi siya kumakain ng matamis. Guys, guys, uulitin ko. Kung sinabi ni Coach Abby na hindi pwede, wala tayong magagawa. Hindi pwede. Mas mabuti pa, mag-practice na lang kayo. Ang tagal ko na kayo hindi nakikitang naka-uniform ah. Hindi kayo nagpa-practice? Okay, Teacher Mike. Salamat na lang sa tulong mo. Alam mo, Uncle, hindi kami nag-i-skip ng training. Araw-araw kami nagpa-practice. Anong gagawin natin ngayon? Wala nang concert, ganun? Dalawang araw pa naman bago yung concert eh. O basketball players, baka gusto niyo akong tulungan linisin itong mga test tubes. Sorry, Teacher Mike. Busy kami. Kaya mo na yan. Whew. Okay, Mike. Kaya mo to, kaya mo. Guys, ganito na lang. Pumunta tayo sa dressing room. Kausapin natin yung mga girls. Sabihin natin, kahit ano mangyari sa Sabado, sasama kayo sa amin sa concert. Alam mo, Timur, hindi ka nakakatulong eh. Oh, guys, tingnan nyo to oh. Okay, okay. Ano? President ng school? Diana versus Leila? Wow, president ah. Pero alam nyo guys, hindi ko in-expect na tatakbo rin si Leila. Naiisip ko ba yung naiisip ko? Oo bro, iboboto natin si Diana, tapos mananalo siya. Tapos magse-celebrate tayo sa Sabado. Papayag silang sumama sa atin sa concert. Pwede di ba? Tapos yung baby ko magiging president. Uy Kumag, di ba sinabi ko huwag mo siyang tatawaging baby? Ano ba, relax. Ang importante, manalo si Diana para sumama sila sa concert sa atin. Okay? Oo, importante, maging president muna siya. Okay, tara guys, bilis-bilis, tara. Siguro alam nyo naman kung bakit nandito tayo lahat sa cafeteria. Magbobotohan tayo kung sino magiging president ng school this year.
Iboto niyo ko, guys. Guys, ako yung iboto niyo. Si Karina, yung gusto namin.
Si Karina yung gusto namin!
Karina, for president.
Karina for president!
Panahon na para maging fashionable tong school na to. Mary for president.
Ako lang ba yung hindi nakakaintindi? Bakit katabi ni Mary tsaka Karina si Teacher Mike?
Tatakbo yata sila as president. <laughs> Actually, naaawa ako sa kanila. Hindi nila naiintindihan na wala silang chance maging president ng school.
Hello everyone! Kumusta?
Okay, nandito na yung first candidate for school president this year. Yung kanang kamay ko, si Leila.
Guys, iboto niyo ako at makikita niyo yung pagbabago dito sa Bunny School. Okay?
Ano? Pag nanalo yan, sigurado, puro aral, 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 walang entertainment, zero.
Ayoko yung Leila na yan. Wala akong tiwala sa kanya. Sana naman iboto nila ako.
Hinihintay din natin yung isang kakandidato for president ng school natin, yung team captain ng cheerleader Bunny, si Diana.
Teacher Mike, wag na natin siyang hintayin. Kasi kapag nalaman niya na tatakbo ko, sigurado, magba-back out na yon. Sigurado matatakot yon.
Sigurado mananalo yung baby ko. Woo! Ano ba, Timur? Smiley, wag muna ngayon. Ang importante, manalo si Diana. Kung hindi, wala tayong concert sa Sabado. Oh, Romeo, sorry. Tama ka. Ikaw, mag-usap tayo mamaya ah.
Oh, nandito na pala lahat. Kumusta? Diana, kaya mo yan.
Diana, kaya mo yan.
Oh, Leila, gusto mo rin pala maging president ng school? Of course, Diana. At ngayong araw, hindi ikaw yung mananalo. Tingnan na lang natin. Teacher Mike, ano pang hinihintay natin? Bumoto na tayo. Umpisahan na natin.
Yung frogs against kay Diana. Against kay Diana.
Against kay Diana.
Boboto namin si Diana.
Thank you, Frogs. Hindi ko naman ine-expect na iboboto niyo ko.
Okay, four three. Lamang si Leila ng one point.
Ewan ko kung anong rules yung gagawin ni Leila, pero ayoko kay Diana.
Makinig muna tayo sa dalawang kandidato kung anong gagawin nila pag nanalo silang presidente. Oo, tama.
Oo, tama.
Pakinggan natin sila.
Pakinggan natin sila.
Oh, gusto na na marinig kung anong babaguhin at gagawin nyo dito sa school natin.
Okay, kapag ako yung naging president this year, marami akong babaguhin dito sa school.
Guys, bilisan nyo. Mag-uumpisa na yung botohan. Kailangan bumoto lahat.
Guys, ako yung president last year. Sa tingin ko, komportable naman lahat dito.
Late na ba ako? Kinolekta ko pa kasi sila.
Hindi, Coach Abby. You're right on time. Okay, makinig kayo. May listahan ako ng changes. Besides sa mga current subjects natin, mag-a-add tayo ng tatlong foreign languages.
Maganda yan, Leila. Maganda. Okay yan. Gusto ko matuto mag-Chinese, Japanese, tsaka Korean. Mm.
At ang highlight ng program ko, pupunta tayo sa mainit na country sa winter. Ano sa tingin nyo? Okay ba yon?
Tama!
Yeah!
Oo, tama. Yes, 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 yes!
Yeah! Hindi ko pa nasabi lahat. Magkakaroon tayo ng historical field trip every month this school year. So ano? Okay ba sa inyo yon?
Yeah! Agree ako dyan. Mga history field trips, maganda yan para sa atin.
Guys, pangalawa sa program ko, pinopropose ko na pupunta tayo sa Saturday sa isang cool rock concert.
Ha? Anong sinabi niya? Pupunta rin pala yung mga girls sa concert eh. Guys, wala akong pakialam sino maging president. Ang importante, sumama sa atin sa concert yung mga girls.
Kev, sinong iboboto mo?
Si Diana, hindi pagkakatiwalaan niya si Leila.
Okay, pangatlo, strict school uniform. Ayoko nga!
Ayaw namin, ayaw! Anong strict uniform? Ang importante, maging fashionable tayo. At etong si Mary, may magandang plano dyan. Ewan ko sa inyo.
Pangatlo, I propose na magkakaroon tayo ng sleepover sa school next Friday. Gusto niyo yon?
Okay guys, narinig na natin yung dalawang kandidato. Ngayon, oras na para magbotohan.
Yeah!
So guys, bumoto kayo ng tama. Diana, tiwala ako sa'yo.
Thank you, Coach Abby.
Kay Diana kami!
Kay Layla kami!
Diana, boboto kita.
Kay Layla kami!
I vote Diana.
Kay Diana kami! Kami kay Layla!
Kay Diana kami! Okay guys, bilangin natin yung mga boto. Diana?
sixteen sa akin.
Layla?
fifteen sa akin. Pero yung best friend ko si Yana, wala dito sa school. Sino ba sa tingin niyo yung iboboto niya, di ba?
Oo nga, pero parang di naman tama yun ah. Si Diana yung president!
Hindi si Diana! Tayo silang dalawa!
Ikaw, Teacher Mike, sino bang iboboto mo?
ah, ako? Ah... Uh...
Layla, hindi fair yan. Well, Diana, kung gusto mong manalo, kailangan gawin mo lahat. Anyway, guys, like and subscribe to the channel. Don't forget to hit the bell and see you on our next episodes. Ako pa rin yung magiging president dito sa school. See you later. I love you guys. Bye! Layla, tandaan mo to. Wala pang rats ang naging president dito sa school, okay?
Wala pa nga, pero magkakaroon na.